Ayan, good morning everyone! It's me, Chrislyn, and welcome back again to my channel. So, at dahil demonetized tayo guys, magmo-morning routine si Inday Badiday. So, ayan, for today's video, maglilinis tayo ng bahay bago tayo magtimpla ng kape. So, ganun lang guys. Timpla muna tayo ng kape and then, habang naglilinis pala, magkakape. So, yan, magpapainit muna ako ng tubig guys, dito sa aming uh, initan na hindi pa nahuhugasan ever and after. <laughs> Charot. Dito muna yan, Jen! Tapos na ako kumuha pang ano, thumbnail eh. So yan guys, tayo ay mag-iinit ng tubig. So first in the morning. Ayan guys, tignan mo naman, nagkakalawang. <laughs>
Ang dumi niya. Yan o.
So yan, wala, may tubig na siya guys. So magpapainit na tayo ng tubig. Ipapatong lang natin siya dito. At ayun na nga.
Pinggan dyan o.
Ha?
Ano?
Guys, sinaksak natin siya dito. At kukulo na yan in a minute. Magpainit ang tubig guys. Uh, tayo ay magkakape muna pala bago maglinis na siya. Ayan. Guys, gagamit ako ng um, Great Taste. So, full black lang siya guys. So, ay, hindi pala ako nag-aasukal. So, magkape muna tayo. Dito sa bahay ni Mommy Jhen. Ayan. So, wala tayong asukal guys. Ayan, kape. So, back to morning routine. So, ayan na siya. Wala tayong kape. Walang asukal yan guys. Dumi ng kuko ko ah. <laughs> Ayan, habang uh, magkakape, maglilinis tayo syempre.
Oo.
Kasi ayun yung may-ari guys, si Mommy Jhen. So, hindi ko siya pwedeng ano kasi yung baby niya kasama niya. Diba?
Daga?
Kita. Kaya ito, saan niya nilalagay yung alikabok niyan? Dito. Kasi mataas ha.
Sa serte,
Nalinis naman natin ni Mama J, ay Mommy Jhen or Jhen's Vlog. Ayan. So magkakape na tayo. So ito yung bahay niya guys. Ayan, yung pinatayo niyang bahay dito. Hindi pa siya tapos, under construction pa siya. So, ayan. Tayo magkakape muna. Kape, kape, kape. Kape is life. So, ayan guys, don't forget to subscribe here in my channel.
Ano mo? Tilapia?
Kanin.
Kanin. Share shadow mo mamaya. Chat mo ako pag sa share shadow mo na. Saan mo ba lulutuin yan? Diyan?
Ah, dito. Sa ako dadalhin ka lang. <laughs> Hindi ko abot dun, mataas.
Saan ng ano ah? Ng sukal. So, yan, black coffee tayo sa umaga. So, ito muna yung mga magiging content ko, guys. Puro bahay-bahay muna. Ang init. Sobrang init. Kape sa mainit na panahon. Tingnan mo.
Hindi na ka nakapunta bundok eh.
Ha?
Bundok?
Hindi pa. Dami ko pa ang video eh. Hindi ko pa na-upload yung iba. Upload ko na ngayon. Guys, thank you, thank you for watching here in my channel for my morning routine sa bahay ni Jhen's Vlog. So, bahay niya to, guys. Quick tour ko kayo. So, napakasimple lang muna sa ngayon. Ayun si Mami Jhen. So, ayan yung bahay niya. Isang straight pa lang yan. Pero ayusin niya soon. So, yung T V niya. Ayun. Gamit niya. Ayun, naka-live siya, guys. So, ayan po. Ito na yung pintuan niya. Ayan. So, again, again, thank you for watching, guys. Babush.